In. Ano ba yung sa inyo? Ito ba?
Oo. Yung mic. Oo, yan. Oo, yan. Burger. Ay, hindi. Magkaiba pala. Ayun sa amin yung 735.
Oh, ito yung ano, 8. Cancel. 735 lang pala to.
Oo.
Oh, meron naman dito mas mura eh. Sausage. Try ko nga to. Hash brown. Milo. Milo ako.
Sa amin hot ano?
Hmm?
Yung sa amin, hot.
Okay, add to order.
Hot Milo.
Oh, 690 lang pala.
Eh, sorry, sorry.
Sa akin kasi iba.
Parehas naman tayo ng card ah.
Pareho yun sa'yo? So, tingnan mo yung sa akin kung saan ako ah.
Oo, DBS.
Ah, ayan. So, 690, complete order. Ganito siya.
Saan ka net?
Ayan.
Oh.
Table number 48. Continue. And then, ito yung pipindutin.
Ah, makakadalawa ka pipindot?
O, pipindot yun, tapos i-insert ko dito. So, ayan, insert. Pwede ba dito itap? Ayaw eh. Ah, okay na.
Ayun na.
Okay na. Tinap ko lang, pwede pala. Minsan kasi pwede, minsan kasi kailangan ano. O sige, patay mo lang ito.
Ah.
Thank you. Thank you guys for watching.